Mga nagliligo challenge at sa mga pasexy, iwasan yung hindi maset up ang inyong mga live sa at saka yung mga upload nyo sa yung ano, bawal set up mo yun sa ano, yung ano ba, para hindi siya ma-restrict. Below eighteen is wag na wag mong hayaan na ma na hindi mo ma-set up kasi nga ikaw rin ang maano, mare-restrict. Ako tuwing upload, lagi kong siniset sa above eighteen years old. Hindi ko nilalagay sa below. Kasi noon nga na ano ko eh, nung sa thirteen years old. Pero naagapan ko agad yun. Pero yun, thirteen years old, na, nauna kong upload nun, yun yung, yung parang na, nag-red alert siya. Kaya, na ano ko, naging aware agad ako. Kasi may ano siya eh, may sign si YouTube. Hindi naman siya bigla-bigla siyang nagde-demonetize eh. Hindi agad-agad nag-a-alert siya bago siya mag-email. Habang nagla-live ka, makikita mo, umiiba. Alam mo yung umiiba? Yung hindi mo makikita ang mga tao. Kung may, may tao nga bang nanonood sa'yo. Saka walang message, walang mga comment. Hindi mo makikita ang comment. As in zero siya lahat. Zero visibility sa pag ano mo, sa paningin mo ang mga tao. Yun yung isang sign na may pagkakamali sa iyong pag-set up, sa pagla-live. Yun. Kaya, laging aware sa pag-set up na good for the kids or good for the ano. Kasi nga, ang iyong channel is Ligo Challenge, not good for the kids. Kaya lagi mong i-set up for above eighteen years old. Yun yun. Kaya para humaba pa ang channel mo. Paano ka sasahod? Kung sa, hindi ka pa nga maano, ganun na ang mangyari sa buhay mo. Yung mga content mo, eh, puro na lang. Hindi mo siniset up, hindi ka naging aware na pasexy. Alam mo na mga pasexy, below eighteen, yung ano, nakakaramdam ng urge ka doon, di ba? Alam mo naman yun, yung mga nakakaramdam ng urge. Hindi mo ba alam yung ibig ng urge? Yung L, yun yun. Yun. Kaya dapat aware ka para hindi ka ma-restrict. Yan yun, sa pag-upload, kailangan set up mo ng eighteen above. Huwag na huwag ang yung basta na lang nag-upload, hindi. Saka yung low, do, do not embedding yung mga sa pag-upload. Marami dun eh. Tapos, don't, Mahirap i-explain pag ano kaya. <laughs> Tutorial, tutorial yung kailangan, kailangan. Minsan mag-upload din ako ganun para i-share ko rin ang alam ko. Kasi lagi nga kayo sumusubaybay sa akin. Ang dami nyo kasi nililigo challenge kayo, nandun nakaabang kayo sa akin. Nakikita ko kayo eh sa analytics ko. Kaya, para manatiling may ads kayo, subaybay niyo mga tutorial, tutorial ko. Para ano, alam niyo, five years na kasi ako iya. Sa ano, ng panahon ng pandemic, hindi po ito ang channel ko. Pinamigay ko ang channel ko. Which is, siyempre, pamigay mo. Libre, hindi. May kapalit yun. Yun yun. Pinamigay mo yun sa, sa kaibigan na kumikita na malaki, yun yun. Wala lang sa akin yun. Yung ano ko. Pero kumikita yun. As in, kumikita yun. Pero sa akin, sa akin, magkano lang ang laman nun eh. Di rin ba nakapangalan sa akin? Kay Mother Lady ko pinangalan yun kasi nga, sabi ko, someday, nagawa ko ng channel ko na sa aking pangalan. At ito na nga yun. Itong Ligo Challenge ko mga to. Yung ako mismo yun. Ito na, sa akin talaga ang pangalan. Pero yung nakaraan, kay Mother Lady. Pero gagawa ko panibago. Sa ama ni Jacob ang gagawin ko, may I D siya. Gagawa ko. Yung sobrang, sobrang mababiral talaga. <laughs> Kahit walang ads. Gagawa ko, pabibili akong bagong cellphone. Kahit walang ads, mababiral talaga. <clears throat> Basta, gagawa tayo ng bagong ano. Pang ano lang, kasi pag na-viral ka, nakilala ka na eh. Susundan ka ng mga viewer. Di ba? Pang-viral lang yung gagawin kong channel. Hindi ko habulin yung sahod. Ma-viral lang. Kaya ano. Pero hindi itong cellphone ko. Sa isang cellphone. Sa, sa soon, soon to open na cellphone. Eh kasi nga, wala na kami, wala na akong bay, utang sa scooter. Makakuha ko ng magandang klase ng phone. <clears throat> Hindi pa lang ako nakapunta sa kabilang bayan. Meron kasi doon, ano eh, nagpapahulugan ng cellphone ng mga di klase. Yung mga iPhone. Eh, may nagtiwala ka sa atin sa pahulugan sa ano eh, sa sa mga motor eh. Yun pa kaya eh. Kasi kailangan na kasi binibidyohan ng binibidyohan ng bahay, yung, yung quality ng bahay mo. Tapos yung may business ka. Yun yun. Magtitiwala sa po. Pahiram ng mga may deklase ng mga gamit at mga, mga may mga presyong gamit. Kaya ganun talaga. Okay lang.
Hindi, hindi na, hindi nakikita sa, kasi yung diskarte naman makikita, mag, siyempre makikita sa bahay mo. Kung may pera ka, siyempre, napupundar mo, napapaayos mo yung bahay mo kung may pera. Siyempre kung wala kang pera, hindi mo mapapaayos yung bahay mo, hindi kubo pa rin. Nipa, kahoy, kawayan, di ba? Siyempre, at least, ano, at least, ano, yung itong bahay, mm, ng aking palalabs is, ano yan, style German. Kasi siya marunong gumawa siya ng yung dinidikit yung bato. Yan. Ang haba ko tuloy ng sabi. Hmm?